Nakagawa ng alternatibong gamot ang mga eksperto mula sa University of the Philippines kontra gout. Kontra gout. Ito po'y mula sa halamang kilala sa tawag na pansit-pansitan. Baka alam nyo ito. Sabi
Ah, magandang araw mga ka-horror at welcome back nga palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Halamang Gamot. Ikaw ba'y nakakaranas ng rayuma o arthritis? Pamamaga ng mga kalamnan at kasukasuhan? Mga sakit sa balat tulad ng alipunga at buni? Problema sa bato sa apdo at bato sa bato? Mataas na presyon ng dugo? Problema sa uric acid? Problema sa iyong digestive system? O ang lahi mo ba ay may history ng kanser? Magalak ka mga ka-horror, dahil nandito na ang isang uri ng halaman na kayang magpagaling ng ganitong mga karamdaman. Merong isang uri ng halaman na karaniwang ating nakikita sa ating mga bakuran at minsan nga ito ay ating inaakala na mga damo lamang. Pero ang inaakala natin na isang simpleng halaman ay napakainam palang gamot sa maraming karamdaman. At yan mga ka-horror ang pag-uusapan natin ngayon. Ang halamang gamot na ito mga ka-horror ay tinatawag na Peperomia pellucida o mas kilala sa Tagalog na pansit-pansitan. Mula pa sa ating mga kanununuan mga ka-horror ay ginagamit na ang halamang ito bilang tsaa. Ito ay kanilang inilalaga at ang katas nito ay kanilang iniinom bilang anti-inflammatory o antioxidant na malaking bagay na tumutulong sa kalusugan ng isang tao. Maging ang Universidad ng Pilipinas ay kinumpirma na ang halamang gamot na ito ay malaki ang nagiging pakinabang at tulong sa tao. Lalo na yung may karamdaman sa buto, gaya ng arthritis o rayuma at gout. Pero ano ba talaga ang klase ng halaman ang Peperomia pellucida o mas kilala sa tawag na pansit-pansitan? At bakit nga ba ito nakakapagpagaling ng napakaraming karamdaman? So tara mga ka-horror at sabay-sabay nating panoorin ang aking kaunting uh, impormasyon na ginawa patungkol sa halamang pansit-pansitan. Ang Peperomia pellucida o mas kilala bilang pansit-pansitan sa Tagalog na ang itsura ay makintab na bush, pepper elder o rat ear ay isang medicinal herb ng malawakang ginagamit sa tradisyonal na gamutan.
Meron itong maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang ang Number one. Anti-inflammatory at analgesic. Naglalaman ng mga compound na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga at mapawi ang sakit. Ginagamit para sa paggamot ng arthritis, pananakit ng kasukasuan, at pananakit ng ulo. Number two. Antioxidant Properties. Mayaman sa mga antioxidant na tumutulong sa pag-neutralize ng mga toxic sa katawan na nagpoprotekta sa katawan mula sa pinsala nito. Number three. Antimicrobial at antifungal. May antibacterial at antifungal properties na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon. Tradisyonal na ginagamit upang gamutin ang mga pigsa, sugat at impeksyon sa balat. Number four. Sinusuportahan ang kidney health. Ginagamit bilang natural na medicine sa kidney. Tumutulong sa pag-flush out ng mga lason at pag-iwas sa mga bato sa kidney. Mabisa na ginagamit sa karamdaman na may kaugnayan sa bato, gaya ng bato sa apdo at bato sa kidney. Number five. Pinapababa ang presyon ng dugo. Naglalaman ng mga bioactive compound na tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga mahusay na sirkulasyon ng dugo sa ugat. Number six. Mabisang gamot sa gout at uric acid. Ginagamit ito upang mabawasan ang antas ng uric acid at ginagamit rin ito bilang kapaki-pakinabang na gamot para sa mga pasyente na may gout. Number seven. Sinusuportahan ang digestive health. Tumutulong sa hindi pagkatunaw ng mga pagkain, pagtatae at pananakit ng tiyan dahil sa nakapapawi nitong mga katangian. Number eight. Mga potensyal na anti-cancer properties. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na maaari itong magkaroon ng mga epekto ng anti-cancer, pero kakailanganin pa ang higit pang pananaliksik at masusing pag-aaral. Ang halamang gamot na ito ay kadalasang ginagamit bilang tea or decoction. Pakuluan ang mga dahon at tangkay sa tubig at inumin. Ang mga sariwang dahon ay maaaring kainin ng hilaw sa mga salad o ginagamit bilang pandikit sa mga sugat. Ang mga katas naman na nanggagaling sa halamang gamot na ito ay ginagamit sa mga herbal medicine formulations.
Narito naman ang ilang simpleng paraan upang ihanda at gamitin ang Peperomia pellucida o pansit-pansitan para sa iba't ibang benepisyong pangkalusugan. Number one. Peperomia pellucida Tea. Ang tsaang ito ay mabisa sa kidney health, gout, at blood pressure. Mga sangkap: isang dakot ng sariwang dahon at tangkay ng Peperomia pellucida. Dalawang tasang tubig. Mga tagubilin. Hugasan ng maigi ang mga dahon at tangkay. Pakuluan ng tubig at ilagay ang dahon. Hayaang kumulo ng ten to fifteen minutes. Salain at uminom ng isang tasa dalawang beses isang araw. Number two. Peperomia pellucida bilang gamot sa sugat, pigsa at pananakit ng kasukasuan. Mga sangkap: mga sariwang dahon ng Peperomia pellucida. Mga tagubilin. Durugin ang mga dahon upang maging paste. Direktang ipahid sa mga sugat, pigsa o namamagang kasukasuan. Takpan ng malinis na tela at iwanan ng thirty to sixty minutes. Ulitin dalawang beses sa araw-araw para sa pinakamahusay na mga resulta. Number three. Peperomia pellucida bilang sariwang salad. Pagkaing nakatutulong para sa antioxidant at digestive health. Mga sangkap: mga sariwang dahon ng Peperomia pellucida, mga hiwa ng kamatis, pipino, langis ng oliba, lemon juice, asin at paminta. Mga tagubilin. Hugasan at tadtarin ang mga dahon. Ihalo sa ibang gulay sa isang mangkok. Pahiran ng olive oil at lemon juice. Lagyan ng asin at paminta ayon sa panlasa. Tangkilikin bilang isang masustansyang side dish. Number four. Peperomia pellucida Juice. Para sa mga may uric acid at paglilinis ng dugo. Mga sangkap: isang dakot ng sariwang dahon ng Peperomia pellucida, isang tasa ng tubig, honey o pulot-pukyutan. Mga tagubilin. Haluin ang mga dahon sa tubig hanggang sa madurog ito. Salain ang katas. Magdagdag ng pulot-pukyutan. Uminom ng isang maliit na baso araw-araw.
So yun mga ka-horror, ano, natunghayan nyo naman yung uh, kahalagahan at benepisyo na nakukuha doon sa halamang gamot na pansit-pansitan. At uh, dito nga ay nagturo pa sila ng ilang uh, kaunting kaalaman kung paano ba ang dapat gawin sa halamang ito bilang juice, yung iba ay uh, bilang panapal sa sugat, at yung iba naman ay bilang salad. At ito nga ay uh, talagang malaki ang uh, nakukuhang benepisyo ng ating katawan sa halamang gamot na ito. Kaya mga ka-horror, kapag ka nakakita kayo ng ganitong klaseng halaman na tumutubo sa inyong bakuran ay uh, alagaan nyo dahil sobrang dami pala ng benepisyong nakukuha dito. Sasamantalahin ko na nga pala ang pagkakataon na ito mga ka-horror para uh, magpasalamat at mag-shoutout doon sa mga taong walang sawang sumusuporta, nagsishare, nagla-like at nagko-comment doon sa mga video na sinishare ko sa channel ko. So simulan natin dito mga ka-horror kay Leklay Talisman ni Juan. Shoutout sa iyo idol, at uh, palagi rin itong nagko-comment. Kay Albert Abriol, yan, shoutout din idol. Salamat sa suporta. At dito kay Maynard na ito ay taga Roxas Oriental Mindoro. Shoutout sa inyo dyan mga ka-horror. Salamat sa suporta nyo. At dito rin kay uh, Den Immortal T V. Maraming salamat sa suporta idol. Kay Lamorok Day Pater, yan, shoutout. Uh, dito rin kay Formula one Radio Book. Ito madalas din tong mag-comment. Salamat idol. At itong kababayan natin na nasa U S kay Passion M Anima Profound. Idol, ah, salamat sa iyo at uh, palagi ko tulog ka na ngayon. Yan, kay uh, The Sports Insider, yan, hindi rin niya nagsasawang uh, mag-comment. So hanggang dito na lang mga ka-horror, at samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga video na i-upload dito sa channel ko. Maraming salamat po.